Para matuto siya magmahal dahil huling dalawang linggo na na yung na sila.
Nakita.
Ah, <laughs> galing sumayaw.
Okay.
Kaya ito po, <laughs> dito po tayo ngayon sa
Barangay Kalumpang, Binangonan, Rizal!
Barangay Kalumpang, Binangonan, Rizal!
At kompleto na po mga dabarkads dito, kagaya na sabi ni Tito Jimmy, mga nag-tweet, mga nag-call at mga pumila rito, bibigyan natin ng katarungan ang kanilang mga problema.
Na panayam ni email.
Tama.
Dito lang po yan masusolusyonan sa
Problem Solving!
Problem solving! Ayan. Ha.
Ang gaya po namin na t-shirt report. Uh, ano yan ang sinasabi niya? Okay. Simulan natin ha. Pasa ka ito ha.
Opo.
Sige.
Sige tayo, Papa Sebo.
Bakit kapag grupo na pogi ang, at magaganda ang nakaporma K-pop o Korea pop yun, diba? Kapag pangit naman, K-papangit!
Nasa siya!
Nasaan ang
Nasaan ang hustisya?
Ako. <laughs>
Ako naman, nasa siya kasi.
Sige ba, gawin pa.
Bakit kapag mataba si Lolo na palbas sarado Santa Claus, kapag payat, ermitanyo?
Ay! Nasa
Nasaan ang hustisya?
Huwag naman kay kay Lolo.
hustisya!
Nasa siya.
O,
Sino, sino yung paborito mo? Si Jolly Gamboa.
<laughs> Tito
Ay, kasi
To Johnny.
Johnny!
Ermitanyo yun.
<laughs> Ermitanyo, Tito Johnny.
Hello.
Hindi pwede sa Santa Claus. Hindi payat ko yun.
Christmas yun eh.
Nagbubulalo pa ba yun?
Pasko pa yun.
Oo.
Oo, yung bulalo yun.
Okay na Pasko yun.
Okay, problem ba today, ma'am?
Dati problema today kahapon, matutong kalawakan sa isang paglipad. Ayon po yan sa episode number eighteen ng Adarna.
Adarna.
Nako, nako, nakikilala mo yan, ha?
Abangan mo yan, ha? Abangan.
Ay, nako.
Eh kaya eto po, may nag-tweet!
Oo, sana.
May nag-tweet!
May nag-tweet! May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
Oh!
Diyos de salve
Abangan natin na sa mga susunod na mga programa. At,
Santa Cruzan.
Maria.
Bigla naging Santa Cruzan.
<laughs>
Ay, dapat yung kawanan.
okay. <laughs> Una tweet natin, ma'am.
Ulit may daddy dyan mula kay Celestina. Sabi niya, si Ada na kanyang gunap niya ni Kalibadilla kung nang inaalay sa paging ngayon nakatutok. Tweet natin dyan mula kay Elian. Kay Andalina. Mabibigay kay Ada na kanyang kalawakan na kanyang paglipad na matutong niya magmahal kay Bok. Tweet natin dyan mula kay, ano yan?
Maynard Vilawel. Ang kanilang kalawakan na kanyang paglipad na kanyang pag-ibig kung ang nararamdaman mo dahil isa ating kapalaran natin sa kanya. Para matuto sa magmahal na hindi kayo mag-iisa.
Ayo.
Tweet natin dyan muna kay yan yan. Si Marion. Ito talaga na paglipad niya ni Ada kung napaglipad niya na kalawakan nito para matuto siya magmahal. Dahil huling himig na ito para sa atin lahat. Tweet natin dyan muna kay yan. Uh, ah, uh, wait na po, wait na po galing sa Facebook Live. Ah, sa Facebook Live. Mula kay Arian Jude. Ang kanilang paglipad ng kanyang pagmamahal kung ang kanya-kanyang kapalaran na isa ating kanilang para matuto siya magmahal ni Steffi.
Oh.
Oh, wait na. Tweet natin dyan muna kay yan. Ito po ah. Ipapalala sa mga kapuso no na hindi naman nanood ng Adarna, hindi po ba naman nanood ha? Pwede kayo pag-ulitin yan. Pag-replay, replay po kayo. Tweet natin dyan muna kay yan yan. Pauline Noon. Pauline. Kung sa ating inaalay na ating bayan ng paglipad ni Ada, ang kanyang puso, isipan na kanyang damdamin. At kay kay Talia, Tali, kung saan natin ang kanyang paglipad niya, ang kanyang hangarin, ang kanyang muling paglipad na kanyang pinapangarap. At at last tweet natin dyan muna kay Redrick. Kahit kalawakan lang na kanyang paglipad, kung ang alaala natin na kanyang pag-ibig ay isang kalang danal na walang kasing tamis para kay Garuda at Uakro.
No.
O yun.
Yan na pa.
Okay, maraming maraming salamat po sa mga tititweet. Thank you. Pero bago lahat, pupusa natin ang mga pilya, Mama Bisep.
Pero bago natin yan, ma'am, bubuksan natin ang mga sara.
Ito naman sa mga Dabarkads at sa barangay. Pero bago yan, buksan na natin ang linya ng May
Uy!
May
Call.
Ba't sinasara niyo ba yan?
call.
<laughs>
Opo.
<laughs>
May oras eh.
<laughs> Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
May break time eh. zero nine zero nine problem.
Iwanan bukas para...
Problem.
Hindi,
Gawin natin ang problem.
Masisira pa eh. Bukas kayo ng bukas, bukas, patay, patay, bukas.
hindi naman, hindi po kasi
At zero nine zero eight seven seven six two five three six at zero nine one seven seven four zero eight seven nine six. Kaya tawag na tawag.
twenty-four hours, bossing.
Oo.
Walang tao pag mga ganong oras na.
Oo.
Tama,
Ah,
Sa
tama.
okay.
tanghali lang po nagbubukas.
Sige, sige.
Oo.
Opo.
Buksan niyo na, buksan niyo na.
Oh, buksan na.
Oh, buksan na rin natin ang ano.
Buksan na rin natin
<laughs>
<laughs> Call.
yung dilata.
May, <laughs> may nag-email, email problem solving at gmail dot com.
Hello, sabi natin ako, pero di ba tayo magkasakikila si Ferdinand?
Ito
Okay, bubuksan natin ang gate. Mga mama, sir, mga tama ka sa dito sa barangay. Buksan the gate. Okay. Ano pangalan mo?
Ang pangalan ko ay Mel Malu.
Malu. Ano problema mo?
Dahil pinapangarap ko siya dahil kahit paglipad ni Ada ito.
Ayun. Ayun po yan sa episode number seventy-seven ng Adarna, ang huling himig. Kung nakakawala pa ang kanyang pinapangarap na nakaawa-awa pa rin talaga si Ada. Kung si Garuda at kay Lupe ay naiyak na ina niya. Pero nang sa ganoon, ay nang totoong nagmamahal kahit anong pinakamarami dahilan. Diba? Sakit. Dapat sinasabi ko sa iyo sa katotohanan namin, di ba? Niya na totoong magmamahal. Diba? Ang kanilang nandas ng kanyang paglipalit, sabi niya, tayo na, aking sinta, liwanag natin ng magulo mundo. Yun ang galaw niya. Sabi niya, masasayaw tayo, kasabay ng hangin, palipad natin, o lipad natin, ah, ano ulit? Ah, ayan. Lapitan natin ang mga bituin. Yung, yan ang intindihan niya, ha? At tapos naman, ang kanyang palipad, para magiging sakripisyo, di ba? Ang kanilang nalalabanan natin ng pagmamahal sa kanya, kung isaala-ala natin ng bayan, kung mawawala sa piling mo, ang kanilang ating pinadadaanan niya. Gaya po namin sa kwento namin, di ba? Natitimsong niyo na Adarna, di ba? Yung paglipad, paliparin na ang pangarap, yung ating ang problema ito na telebabad. Kung wala ka na naman na pinadaanan, gabi-gabi natin pagtutok. Aba, dahil na kayo na maaari natin mas malaman natin patutuhan. Kung isa ala-ala natin na pag-ibig, ay ala-ala natin pa rin na talaga na pagmamahal na paliparin na kanyang pinapangarap dahil ginituan ako ng puso. Ang kanyang heartbeat. Pero, ang kanilang ng pinamaraming dahilan sa buhay ko. Pero, ang gano'n-ganyan naman na.
ng isang malaking revelasyon. Diba? Kung ang kanilang ating pagmamahal ay nakikitulong sa kapwa-tao at ang pagmamahal kung isaala-ala natin ang kanyang mga kaibigan ko.
Yun, hindi ko na natin mga panel yan ha. Yan sa ating solusyon na ni, di ba? Opo. Tandaan po natin ha. Dahil hindi ka na mag-iisa ang kanya mararamdaman kung ang pag-ibig ang kanyang pinadadanas sa kanya. Kung ang pinakamaraming kilig at saya ang hatid ni Ada.
Oo nga, no? Sino may sabi niyan?
O, o ano?
O,
O, o, sino sasabi?
o ano? Sasabi niya. Si Alexa Ilacad.
Ha? <laughs> Labanan?
<laughs> Aw, may Alexa Ilacad yun ah. Yun ang sinasabi sa'yo, Bob. Okay. Ikaw talaga naman, ano? Okay, Balu, may tutunan po kayo.
Meron po.
Meron!
Meron. Meron na. Meron na. Meron na. Yan, ibig sabihin ko yan.
May tugtog na yan.
Hoy!
What?
Oh, oh.
Oo, walang babab...
Alright.
Hininto mo naman kasi nakataas pa yung paa.
Oh, eh, exit kayo nakaganyan. Exit! Hoy!
Exit.
Next! Next. Next, ano pangalan mo, sir? Ang pangalan ko ay Carlos. Carlos?
You know.
Uy! <laughs> Wow, ah, Gymnastics yun eh. Gymnastics pala yun eh. O, talaga na bata na ba? Okay, Carlos, ano problema mo? May isa pangarap pa ba ito sa Adarna? May kalawakan pa ba ito para sa Encantadia ba ito? Para mangyayari yan para Mulawin versus Ravena pa ito? Ano na dapat na gagawin namin? Ah, ah! Yun, yun, yun. Yan ang dali na tanong yan. Carlos. Ayon po yan sa twenty seventeen version ng Mulawin versus Ravena. Kung ang kanilang ating uh, programa ito, twenty seventeen Telepatasya version. Kaya po namin, naalala ko na nun na since ipinanak na bata pa lang ako. O, babata pa lang ako. Pa-childhood ako. two thousand four ako, March twenty, na pinapaanak mo ako. Kasi March twenty, two thousand four, ay pinanak mo ako bago mag-Mulawin two thousand four. Kasi Telebabad. At syempre pala, no, no, yung Telebabad show naman, Mulawin versus Ravena, thirteen years old na ako. At nung pabata pa lang ako, nanonood din ako din. Di ba? Yan ang ating papanood din. Ang kanilang katotohanan lamang para matutuwa magmahal kahit ano pa marami dahilan ng pinakamaraming puso. At sa pagdating ni Ada sa Adarna, Pare-pares din na sisimple natin ang pagpalipalit, diba? Nang katotohanan po, ang kanyang-kanyang ating hinahangarin. Makinig ka po, Carlos. Ang kanilang puso natin isa ay iisa ng ating pagsuyo ng kanyang dadaanan, na pagmamahal, pakikipagkapwa, at syempre, ano, na kanilang ating hangarin na pupuso ang kanyang maramdaman natin ay iisa na kalang ating kapalaran natin siya. At tayo sa ating mga manonood, mga televiewers, sa mga tagapakinig, na mga subaybay, dapat dito sa problem solving ay kahit anong kalawakan na magmamahalan. Diba? Sakit! Dapat na tayo sa pinag-usapan natin yan sa kwentong ito. Diba? Diba sabi sa kwento na yan? Makinig ka lang po. Ang kanilang hinahangarin, pagkikinig ka po. Matuto siya magmahal kahit anong pinakapaskong na dahilan para araw-araw natin sa bayan, para ang kanilang hinahangarin. Diba? Yung kanilang na hugot ng sa kanyang paglipad ni Ada at ang Mulawi versus Ravena naman ay simpleng paglipad po para matutupad ng kanyang hinahangarin para sa kanya. Hindi ka na? Opo. Okay, sa'yo sabi niya.
At ating tandaan mo natin ha, ikaw na ang siyang hinahanap na pag-ibig kung ang kanilang kapalaran mo ay isang kalang nating pag-ibig ng tunay na paglipad ng kanyang damdamin.
Oh.
O ano?
Oh, ah, uy. Sa'yo sabi niya.
Sinasabi niya ano?
Sabi.
Sinasabi niya. Si Reggie Velasquez Alcasid.
Ha? <laughs> Laban.
<laughs> Wow! Ba yan ah? Team song yun ang Mulawi versus Ravena ah. <laughs> Sure. Reggie Velasquez pala yun, di ba? Okay. Naiintindihan ko na. Carlos, ang kanyang hinahangalan, di ba? Okay, Carlos. Ito na po kayo. Meron po!
Oh!
Meron!
Meron. Meron, meron na. Meron na. Meron na kasi meron na.
Ay? Ano yung tugtog na yan?
Hoy!
Up!
Hoy!
Alright.
Oh, oh.
Oo, walang bababa.
Wala ba?
Hininto mo naman kasi nakataas pa yung paa.
Oh, eh, exit kayo nakaganyan. Exit!
Exit.
Hoy!
Uy.
<laughs> Ha!
Parang puni.
Awa pala, no? <laughs> Para dyan si Resume Diesel eh. Ating problema today na yun, ang My Love from the Star ay isang hilingin.
Ako.
Maganda yan.
Mag-tweet na po mga Dabarkads.
Maganda yung tanong na yan.
Ito na kayo ba, Wifi ha? Ba, gabi na yan.
Maganda yan. Marami marami salamat po sa mga pumila, sa mga nag-tweet at sa mga nagpadala ng email nila. Thank you very much po. At doon sa mga hindi inabot, patawarin niyo po kami, nanay, ha? Sorry po, hindi nabigay ng inyong problema.
True.
Pero mga kaibigan, maraming salamat po. Sana nasolusyonan namin ang mga problema din ninyo rito. At kami lang ang magbibigay. Walang kaparis, walang katulad. Puro tama. Charing ang binibigay namin sa inyo dito lang sa Problem Solving!
Problem solving!
Music Up Down!
Aba,